Kuya Will, hindi ko na kayang itago pa ang mga nararamdaman ko. Alam mo ba yung feeling na magkasama kayo ng isang tao araw-araw pero hindi mo kayang aminin kung ano talaga ang nararamdaman mo? Yun na yun. Gusto ko sanang maging normal lang kami, na magka-team at magkaibigan lang. Pero, ewan ko ba, hindi ko kayang hindi siya titigan, si Rolly. Bilog ang mundo ko kapag siya ang kasama ko, Kuya Will. Alam ko, magkaibigan lang kami sa harap ng iba, pero sa bawat laro, sa bawat simpleng hipo, para bang may kung anong kuryente na dumadaloy sa katawan ko. Hindi ko kayang ipaliwanag, pero ang saya ko kapag kami lang. Sobrang saya ako na parang kahit anong mangyari, ako na lang at siya. Si Rolly, ang basketball captain ng team namin, matangkad, may hitsura, at ang galing maglaro. Pero sa mga mata ko, siya ang pinaka-cute. Pag tumawa siya, Kuya Will, para akong nahihirapan. Yung tipong akala mong mababaliw ka na lang sa kilig. Pero hindi ko pa kayang aminin sa kanya or sa sarili ko. Kuya Will, alam mo, may mga araw na hindi ko na kayang pigilan ang mga nararamdaman ko. Isang araw, natapos ang training at kami na lang ni Rolly ang natira sa gym. Tinutulungan ko siya sa ilang practice shots, tapos bigla niyang tinanong ako, "Bryan, gusto mo ba ng break?" Napansin ko na parang may kakaibang timpla ang tanong niya. Habang nagpapahinga kami, ang mga mata namin nagkatinginan. Parang may isang bagay na nangyayari na hindi kayang ipaliwanag ng mga salita. Hindi ko alam kung siya din ba nararamdaman ito. Yung pakiramdam na parang gusto mong huminga, pero hindi mo magawa. Sabi ko sa sarili ko, "Bryan, wag kang tanga. Wag mo nang gawing komplikado." Pero hindi ko kayang iwasan siya. Hindi ko kayang magtago pa. Kuya Will, hindi ko na kayang itago. Gabing-gabi, pagkatapos ng isang game, nag-text sa akin si Rolly. Sabi niya, "Bryan, gusto mo bang magkape? Ang saya kasi ng laro, pero medyo gusto ko lang magpahinga." Sabi ko, "Sige, pero ako na ang magbabayad." Para bang may kakaibang spark na dumaan sa chat namin. Pagdating ko sa coffee shop, andun na siya, naghihintay. Ang suot niyang jacket medyo masikip sa kanya at ang mga mata niyang parang nagsasabing, Andito ako. Pagkaupo ko, bigla niyang tinanong, "Bryan, kung may pagkakataon tayong magkasama, walang ibang makakaalam, ano ang gagawin mo?" Parang ang bigat ng tanong pero sabay kaming ngumiti. Hindi ko alam kung anong sumunod, pero nagsimula siyang magkwento tungkol sa mga pangarap niya. Pagkatapos ng ilang minuto, napansin kong malapit na kami sa isa't isa. Tapos, bigla niyang inabot ang kamay ko at sumulyap siya sa akin. "Bryan, may nararamdaman ako para sa'yo. Para akong nawalan ng hangin, pero hindi ko kayang magtago ng saya." Ako din, Rolly. At doon, sa ilalim ng malamlam na ilaw ng coffee shop, siya ang unang humalik sa akin. Kuya Will, hindi ko kayang ilarawan ang saya na nararamdaman ko. Bawat halik, bawat yakap, parang may magic sa pagitan namin. Lihim lang kami, walang ibang nakakaalam, pero hindi ko na kayang hindi siya mahalin. Pag siya ang kasama ko, ang puso ko parang tumitibok ng mas mabilis. May mga pagkakataong magkasama kami sa mga practice. Hindi ko kayang hindi siya sulyapan. Ang mga mata niyang parang may lihim na sinabi. Mga simpleng galak na walang kapantay. "Bryan, okay ka lang?" Tanong niya minsan habang tumatakbo kami sa court. Ang mga tanong niya, hindi ko kayang sagutin ng simple lang. Kasi sa loob ko, gusto kong sumigaw. "Oo, kasi nandyan ka." Si Rolly, hindi siya marunong magtago ng tamis sa kanyang ngiti. May mga pagkakataong nagtama ang mga mata namin. Tapos parang may kung anong sumasabog sa puso ko. Hindi ko na kayang itago. Mahirap magtago. Pero gusto ko lang siya. Kuya Will, minsan sa mga simpleng galak, parang ayoko nang magising. Magkasama kami ni Rolly sa mga salo-salo. Wala ni isang tao ang nakakaalam. Tawa kami ng tawa, magkasama sa bawat salo-salo, bawat bonding, na para bang kami lang ang mundo. May mga pagkakataong sa mga simpleng hawak sa kamay, nararamdaman ko na hindi na ako maghihintay pa. Si Rolly, siya lang. Minsan, hindi ko kayang magsalita pero para bang siya rin hindi kayang maging malayo. Pagtapos ng practice, naghahanap siya ng oras para kami lang. At minsan, nakakalimutan ko na may ibang tao sa paligid.
"Bryan, gusto ko to," sabi niya. "Ako din, Rolly," sabay yakap. Ang bawat halik, ang bawat titig, wala nang mas masarap kaysa sa mga sandaling yon. Alam ko na hindi kami pwedeng magpakita sa lahat, pero ang mga lihim na kasamang saya ay mas matamis kaysa sa takot. Kuya Will, alam ko na darating ang panahon na magkakaroon kami ng pagkakataong hindi na kami magtatago. Lihim na lang kami ngayon, pero dumating ang isang araw na hindi na namin kayang itago. Ang mga kasamahan namin sa team, natutuklasan na may ibang nangyayari sa amin, pero hindi namin kayang harapin pa sila. Pero sa bawat sandali na magkasama kami, sa bawat simpleng halik, bawat pagkikita, parang ang saya ko. Minsan naiisip ko, baka nga kami ang itinadhana para maging sandalan at lakas ng isa't isa. At hindi ko kayang mawala siya, Kuya Will. Kaya kahit takot kami, kahit marami kaming lihim, mas matamis ang bawat sandali namin. Kasi alam ko, sa huli, kahit anong mangyari, si Rolly lang ang gusto kong makasama. Hindi lang sa court, kundi sa buhay ko. Kuya Will, minsan mas masakit pa ang hindi pagkakaroon ng pagkakataon kaysa ang pagtanggap sa lahat ng takot. Lihim pa rin kami, at kahit anong gawin namin, laging may kaba na baka may makakita sa amin. Pero may mga gabi, pagkatapos ng practice, kami lang ni Rolly. Lihim kaming nagtatagpo sa kanto ng gym, parang gusto naming magtago sa bawat sulok ng mundo. Ilang araw na kaming hindi nagkikita sa mga practice at parang nawawala ang saya ko. Pero hindi ko kayang hayaan na mawala siya. Kaya nung dumaan ako sa gym at nakita ko siya na nag-iisa, hindi ko na kayang magpigil. Nilapitan ko siya at niyakap ko siya mula sa likod. Hindi na kami makapagtago pa. "Rolly, hindi ko kayang mawala ka," sabi ko. Tumugon siya, "Hindi kita iiwan, Bryan. Hindi ko kayang mawala ka." Hindi ko alam kung anong nangyari, pero bigla niyang inabot ang mukha ko at hinalikan ako. Wala nang takot, wala nang alinlangan. Sa oras na iyon, kami lang ang umiiral sa mundo. Bawat halik, bawat yakap, ang saya lang. At sa mga gabing iyon, nararamdaman kong parang lahat ng pagsubok ay kaya naming lampasan basta magkasama kami.
Kuya Will, hindi lahat ng mga lihim ay kayang itago magpakailanman. Sa mga susunod na linggo, nagsimula kaming magtago, magpanggap na hindi kami magkasama. Ang mga gabing magkasama kami ay naging bihira at ang mga araw sa school ay puno ng pagsisisi at pangarap. Pero ang takot na baka may makaalam, yun ang pinakamahirap. Ang bawat hakbang namin ay nagiging mas mapanuri. May mga pagkakataong kami na lang magkasama sa mga walkout events, magtago sa mga kanto ng mga corridors. Pero bawat sandali kami pa rin. Nandyan siya, si Rolly, ang kaligayahan ko na hindi ko kayang bitawan. Kahit na may mga sigaw at takot na bumabalot sa mga mata ko, ang mga gabing iyon ay puno ng kilig, hindi ko kayang palampasin. Kuya Will, isang araw, hindi ko na kayang magsinungaling. Hindi ko kayang magtago ng aming relasyon. Si Rolly, ang pinakaharap ko sa lahat, ay nagsabi na, "Bryan, hindi tayo pwedeng magtago forever." Ang mga mata niya puno ng tapang. Alam ko, kailangan naming magdesisyon. Hindi namin kayang buhayin ang takot sa puso namin forever. Nang gabing iyon, naglakad kami ni Rolly sa labas ng school, hawak ang mga kamay, tinanggap ang lahat ng pagsubok. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa hinaharap, pero alam ko na si Rolly lang ang gusto kong makasama sa lahat ng oras. "Bryan, tayo na lang," sabi niya. "Basta't magkasama tayo, walang makakapigil sa atin." Kuya Will, ito na siguro ang huling chapter ng kwento ko. Lahat ng takot, lahat ng lihim ay natutunan kong tanggapin. Si Rolly, ang basketball captain na minsan ay naging karibal ko, ay siya ring taong nagbigay sa akin ng lakas. Hindi na kami natatakot, hindi na kami nagtatago. Ang pagmamahal namin ay hindi na lihim. Nagdesisyon kami na harapin ang lahat ng mga pagsubok, na kahit may mga matitinding mga araw na hindi kami siguradong buo, si Rolly ang kasama ko. "Bryan, simula ngayon, tayo na, walang takot," sabi ko. Oo, walang takot, walang lihim, tayo na. Ang mga araw na magkasama kami, ang mga simpleng galak, mga matamis na halik, at mga yakap na walang hanggan, lahat ng iyon ay nagbigay ng bagong simula para sa amin. Sa kabila ng lahat ng takot, si Rolly ang nagpawi ng lahat ng lungkot ko. At sa huli, Kuya Will, wala nang ibang mas mahalaga sa akin kundi ang pagmamahal ko kay Rolly.
Bryan, grabe. Ang dami ko ring naramdaman habang binabasa ko ang kwento mo. Ang ganda ng pagmamahalan ninyo ni Rolly. Talagang puno ng takot, saya, at pagnanasa na hindi matitinag. May mga pagkakataon na parang ako na rin ang nai-in love sa kwento ninyo. Nakaka-relate ako sa mga struggles ninyo at ang ganda na nagdesisyon kayong magtulungan at harapin ang lahat. Hindi ko na kayang maghintay pa sa susunod na chapter ng buhay nyo. Sobrang inspirasyon ang binigay mo sa akin, Bryan. Salamat sa pagiging open sa kwento mo. Kung na-appreciate mo ang kwento ni Bryan at Rolly at gusto mong makita pa ang mga susunod na kwento ng kanilang love story, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. I-share mo na rin sa mga friends mo na siguradong matutulungan ng kwentong ito. At kung may sarili kang kwento ng pag-ibig na may lihim o may mga kilig moments na gustong i-share, mag-iwan ng comment sa baba. Gusto kong marinig ang mga kwento ninyo. Kita-kits tayo sa susunod na episode, ha? Salamat at huwag kalimutan, walang takot sa pagmamahal.